Parang may nagnanakaw sa aking talong. Ah, ako ngayon ang nag-ano dito sa ano, bahay. Ito, may baril ako. Ito. Parang ninanakaw yung ano ko. Talong ba? Tsaka kamatis. No. May magnanakaw kasi dito. Huy! Sumla! Oh! Gago ka! Ano nangawat ka diri? Uy! Ate! Oh, dagan oh, dagan. Uy! Ano nangawat ka? Oh, sugo na kadagan oy. Tara, tara, tara. Tara. Yung baril ko hindi pumutok kasi ano, yung gansa pala. Grabe, hindi ko nakasa. Oh, tingnan niyo, hindi pa nakasa yung baril ko. Sayang naman. Hindi nakasa. Parang may nagnanakaw sa aking talong. Ah, ako ngayon ang nag-ano dito sa ano, bahay. Ito, may baril ako. Ito. Saka ito. Parang ninanakaw yung ano ko. Talong ba? At saka kamatis. No. May magnanakaw kasi dito. Doon oh. Dalawa ko yung baril ko, mga idol. Kasi may ano, may nagnanakaw. Hindi ma masyado ma ano. Ayun oh. Ayun. Ayun mga idol. Ayun. Dito lang tayo. Kasi parang nagano siya. Nakita niyo ba yung ano? Ayun, nawala, nawala. Magnanakaw yan.
May nakita. Lapitan natin. Gagi, may magnanakaw pala dito. May kasama akong aso. Parang may nakikita na yung aso ko. Hindi ko munang i-ano. Ayan o. Hindi natin ano kasi yung magmanang, magnanakaw, impossible yan na may dalang baril. No. Ayan, ayan, ayan. Magtago lang tayo. Ayan. Ayan, nakita na. Shhh. May nakita na ng aso ko. Kaki. Huwag ka maingay. Huwag ka maingay tayo. Sana yung aso ko. Baka mahalata ako ng ano. Baka kasabwat niya yung dumadaan. Ayun oh. Parang marami sila dito. Oh. Parang may nagnanakaw talaga dito mga kaidol. Hindi ko pwedeng dali-daliin to. Baka mabaril ako. Ayan, pabalik na, pabalik. Ayan o, ayan o. Ayan o. Tago lang tayo dito. Ayan o. May dalang sako mga kaidol. May dala akong spot dito. Okay, nag-iba na yung ano. Hoy! Sumla! Oh! Gago ka! Ano nangawat ka dire? Hoy! Ate! Oh, dagan oh, dagan. Hoy! Ano nangawat ka? Oh, sugan na kadagan oy. Tora, tora, tora. Kagi. Tara.
Gago. Hindi yung pumutok yung baril ko kasi nakainggansa pala. Binaril ko sana. Gago. Gago, di kawatan dahil nakasulod rin oh. May, may nagnanakaw na nakapasok dito sa aking farm mga kaidol. Gagi. Oh, bilis. Yan oh. May mga na ano siya oh. Na kuha na. Ayan oh. Gago. Pero may nakita ko kanina, ma, kanina na ano, dalawang sako binitbit niya. Nakatakbo pa yan. Sayang. Hindi na baril. Ayan oh. Sako oh. Kamatis nga. Kawatan yun ba? Hindi ko to pwedeng sundan mga ka-idol. Kasi baka may kasamahan to. Gago. Kasi walang ibang tao dito kasi ako lang. Interesado na ako kasi marami na siyang na ano. Marami na siyang na ano ba sa ano ko mga ka-idol. Marami nang napitas niya sa talong ko. Yung baril ko hindi pumutok kasi ano, yung gansa pala. Gagi, hindi ko nakasa. Oh, tingnan niyo, hindi pa nakasa yung baril ko. Sayang naman. Hindi nakasa. Dito lang yung magnanakaw mga ka-idol. Posible. Ayan oh, naka-ready na. Naka-open na, naka-hammer na. Dito lang yung magnanakaw na yun. Posible. Ayun, posible. Wala siya dito. Ah, bigla tayong barilin dito. Siya ko lang isa kasi yung kasamahan ko. Ano? Uh, pumunta ng bayan, bumili ng kape at saka ano, bigas. Oh, tingnan nyo. May mga talong pa na ano, naiwan. Ayan oh. May naiwan pa nila na pitas oh. Gagi. May magnanakaw pala dito. Doon siya tumakbo sa ano. Tingnan natin. Doon oh, doon. Doon. Tingnan natin. Gagi. Ninakawan pa ako.
Ay, kawatan yun ba? Maraming magnanakaw pala dito mga ka-idol. Ngayon ko lang nalaman na may magnanakaw. Itong baril ko nakahammer na. Ready na itong pumutok. Kanina hindi ko na baril kasi hindi na kainggansa. Hindi na ano ba, ready. Kagi. Napitas na talaga siya. No? Napansin nyo, yung ginamit niya na ilaw, ano, yung medyo hindi malakas kasi para hindi mapansin ba. Dito lang yung tumakbo kanina. Oh. Kagi. Ninakawan talaga ako tol. Promise, ngayon lang ito nangyari sa akin ba. Tingnan ko yung kamatis ko. Pinitasan pa oh. Posible. Katakbo yung magnanakaw tol. Hmm. Wala pa lang naman akong signal dito ngayon. Para tawagan ko yung kasamahan ko. Eh, sayang. Hindi ko naputukan. Lumabas ka kung saan ka man ngayon. Nagnanakaw ka, hindi mo to pinaghirapan. Hindi ka naghirap. Bakit ka nagnakaw sa pananim ko? Kagi. Wala naman kayong ano dito ah. Bakit nyo ako ginaganito? Wala naman akong kasalanan sa inyo. Bakit kayo nagnakaw sa pananim ko? Lumabas kayo. Kagi. Kala nyo matatakot ako ah. Yung mga ka-idol, hindi masyadong maano dito kasi sobrang haba ng linya. No. Lumabas kayo. Magnanakaw kayo. Wala kayong magawa kung hindi magnakaw lang. Kayong ganyan. Pinaghirapan ko to. Inuutangan ko. Malaking utang to. Ninakawan nyo lang. Kayong ganyan.
Nakawan pa ko. Dito yung tumakbo. Tingnan natin. Si dito tol. Dito mga kaidol. Malapit lang tong karsada dito. Malapit lang yung ano ba, daanan ng mga tao dito. Diyan oh. Kung hindi ko to na nakatulog ako, sigurado ubos yung ano, ubos yung pananim ko. Hindi ako makapag-harvest. Eh. Dito ka lang, baka nagtago ka lang. Ka magtago. Magnanakaw ka. Kayo magnakaw sa aking pananim, hindi naman kayo nagtanim dito. Bilis tumakbo tol. Ayan oh. Daanan to ng mga tao dito mga ka-idol. Ayan oh. May paparating, may paparating. Tingnan natin kung saan to. Magtago tayo, magtago tayo. Tingnan. Tingnan natin. Saan yun? Baka kasabwat yun. Hindi naman. Wala naman. Hindi naman nakasakay. Gago. Eh. May ilaw dun. Oh, nakawan po ako ng mga tarantado na yun. Hindi, siguro hindi ako matutulog ngayon. Magbantay lang dito sa ano.
Dito lang sa ano. Dito lang nagkatago yun. Posible. Kung wala kayong makain sa inyo, pwede ka naman kayong humingi ng ano dito sa akin. Huwag lang kayong magnakaw sa pananim ko. Pwede lang naman kayo mag, ano, mag, manghingi sa akin ng ano, mga gulay kung gusto nyo. Baka gusto nilang magnakaw para ibenta mga ka-idol, no? Okay. Siguro ibibinta talaga siguro nila. Posible. Balikan natin yung ano. Balikan natin yung, yung kinuha nila na ano, talong at saka ano, mabuti yung mga manok ko hindi ninakaw. Ayun o. Ayan, manok ko yan. Ayan o. Mabuti hindi ninakaw yung mga manok ko. Ayun, magnanakaw na yun. Ayan o. Dito siya kanina. Saan yun? Dito ba yan? Parang dito. Nakawan pa nila ako. Ayan. Dito na siguro. Tabi ko na muna dito. Siguro mag-report ako bukas ng ano sa barangay para malaman ng mga kapitan dito or sino pa. Uh, para malaman nila na may magnanakaw pala dito sa ano ko. Ngayon lang ako na ano na ano na magnanakaw dito.